Late upload, pasensya na po talaga kayo. Medyo naging busy rin talaga kami sa mga nagdaang araw. Medyo marami-rami kasi kaming mga natatanggap na mga P M na nagpapahanap o nagpapatulong para ma-adapt yung mga aso na mga nakikita nila sa lansangan o mga gusto nilang matulungan.
Kaya
Kaya ito, ngayon pa lang kami mag-a-upload para dun sa last week. Ito nga po pala yung una namin bisita, yung kamukha ni Alapan. Malayo pa lang siya niyan, kitang-kita na namin siya. Binigyan ko na nga siya kagad ng pagkain niyan. Nung una, akala ko ayaw niya kasi parang nahihiya siya o siguro tinitikman niya pa muna yung kinakain niya.
si
Pero wala namang bago, lagi namang masarap yung pinapakain namin sa kanila. Pero siguro nga busog pa siya niyan, kaya nakadalawang plato lang siya. At walang sabi-sabi, umuwi na kagad. Ito talaga, ni hindi man lang lumilingon kapag tinatawag mo yan. Talagang dire-diretso na siya pauwi. At kung mapapansin nyo sa mga live namin, wala na nga kami masyadong napapakita na aso kapag wala si yung kamukha ni Alapan o si Mama Dog dahil ayun nga, nasa mga mabuting kalagayan naman na yung mga ibang aso doon. At ito naman yung sunod na pinakain namin, yung Mama Dog doon sa may kubo. Ito nga ang una namin binigay sa kanya, tubig, dahil mainit nga ang panahon. At binigyan pa namin siya ng isa pang tubig niyan. At pagkain, hinintay muna namin siya na maubos niya yung isang plato. At pagkatapos, nirefillan na lang namin ulit. Mga dalawa hanggang tatlo lang naman na nauubos niyan ni Mama Dog. At pagkatapos, naglalaan talaga kami ng dry food para sa kanya at iniiwan na lang namin doon sa may kubo. Para pagdating ni Kuya na caretaker dyan, yan naman ang ipapakain niya kay Mama Dog. Huwag po kayo mag-alala dahil may nasisilungan naman siya niyan. At ito naman yung sunod namin pinakain, yung mga aso doon sa may sea oil. Naglaan nga rin pala kami ng mga dry food sa kanila at wet food para kahit pakainin namin sila, kapag nagutom sila sa hapon o sa gabi, may makakain pa sila. Halos sa kanila nga talaga naubos yung dala namin pagkain. Paano, napakalakas nilang kumain. Mga malalaking aso kasi yan talaga sila. Talagang gutom na gutom yan sila. Tamang-tama nga, sabi nga kasi nung nag-aalaga sa kanila dyan, eh hindi pa sila kumakain. Kaya ayan, ibang-iba talaga yung gutom nila. Kada mauubos yung pagkain nila, nakabantay na sila kagad sa amin. Medyo nag-iingat nga kami kasi yung isa dyan, yung kulay brown, eh medyo aggressive. Dala na rin talaga ng gutom niya. At ito naman yung huli namin pinakain. Siguro hindi ko na siya tatawagin black and white. Tawagin ko na lang siyang Oreo para hindi tayo nagkakalituhan kapag tinatawag natin sila. Oreo na ang ipapangalan ko sa kanya. Isa siya sa mga naka-next in line namin na gusto namin matulungan. Nung una, gusto namin siya bilhan ng cage. Ang kaso, naisip nga namin na baka nakawin lang dyan.
Kaya can
Kaya naisip na lang namin na canvas ng mga kahoy sa mapatayuan namin siya ng masisilungan niya dyan. Hindi rin kasi talaga namin matsyempohan kung may may-ari ba sa kanya o wala. Kaya ayun na lang muna ang naisip namin dahil nga yung barong-barong niya dito eh sira-sira na at sobrang init talaga sa lugar na yan. Naghukay na nga lang siya dyan sa may puno para may masilungan siya. At sana makapag-fundraising din kami para sa kanya para talagang mapagawa namin yung gusto naming tirahan para sa kanya.
At
Hindi naman po ganun kagarbo, pero yung tipong matibay para kahit umulan, eh hindi siya mababasa.
tipong
At lalagyan din po namin ng insulated foam para hindi po ganun kainit.
at
At ang sunod naman namin babalakin, eh yung mapalitan yung tali niya. Paunti-unti lang, hayaan mo Oreo, babalikan ka namin, makakaraos ka din.
Salamat.
Salamat po sa panonood at pagsuporta niyo po sa amin. Huwag po kayo mag-skip ng ads.